Ang definisyon ng God's will, sabi ng Romans chapter twelve verse two, the, the will of God is always good, pleasing, and perfect. Tingnan niyo to, good, pleasing, and perfect. Ang will ng Lord, G P P. Ano yung G P P? Good, pleasing. So kapag tinanong ka, ano ba ang kalooban ng Diyos sa buhay ko? God's will for me is good, pleasing, and perfect. So yung nangyari kay Naomi, hindi yun ang kagustuhan ng Panginoon. So wag natin i-associate na porket may kar- kar- karahasan, ko porket may aksidente o trahedya sa ating buhay, ay kalooban ito ng Diyos na mangyari sa aking buhay. Kaya tuloy ang mga Pilipino ngayon, para ma-reverse itong God's will daw na nahihirapan sila, maghahanap tuloy ng ibang Diyos para magpala sa kanila. <laughs> Sabi mo sa katabi mo, fasten your seatbelt, papunta na si pastor sa'yo. Amen? Dahil in-associate natin, in-associate natin na kaya ako naghirap dahil kay Lord, so ngayon naghahanap tayo ng ibang Lord na magpapala sa atin. Kaya maraming Pilipino, paniwalang paniwala sa pampaswerte. Feng Shui, Fairy Godmother, Zodiac sign. Ang kanilang destiny ay, ay nakas, nakasali, nakasalig dun sa paglinya ng mga bituin. Ang sabi ng, ng aking zodiac sign, ngayong araw na ito, suswertehin ka ba? Suswertehin ako ng araw na ito. Kaya yung buong, buong araw niya, paniwalang paniwala siya talaga doon. Isinasalig natin, naghahanap tayo ng Diyos na kapara bagang magre-reverse ng mga tragedy sa ating buhay. Kaya pag pakiramdam mo malas ka, maglagay tayo ng pusang hip-hop. Alam niyo yung pusang hip-hop? Gumagano na pusa sa, ano, sa mga tindahan, pusang hip-hop. Di ba? Na wala namang alam gawin kundi magganon lang. Pero kapag pinagpala at kapag dumaki ang negosyo, pag dumami ang, ah, dahil yan sa hip-hop na pusa. Biruin mo, walang ginawa yung pusa kundi magaganon lang. Siya pa ang may pakina kung bakit ka pinagpala. Bakit naghahanap tayo? Kung ano-ano sinasabit natin sa pintuan, sa bakod natin, sa bintana natin, pampaswerte ito. Pero tatandaan nyo, anything that reminds you of the deity of God is an idol. Anything. It is an idolatry. Because it's very clear. Sinabi ng scripture sa atin. Last week, kung di nyo napanood, nasa YouTube na ngayon. Paano natin malalaman ang God's will? God's will is found in God's Word. Wala nang iba. Dito po natin malalaman ang kalooban ng Panginoon. Iko-confirm ng salita ng Panginoon at magkakaroon ng kapayapaan sa iyong puso. Ang tanong, tayo ba ay naka-tune in sa direksyon na gustong pagdalhan sa atin ng Panginoon? Kasi kahit nagsasalita ang Diyos, kung hindi ka naka-tune in, hindi mo siya maririnig.